Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay isang individual na likas na madisiplina, may matalinong pag-iisip, at laging mapanuri sa bawat sitwasyon. Hindi siya mahilig sa mahabang usapan, lalo na kung ito'y tungkol sa chismis o kayabangan, mas pinipili niyang lumayo sa ganitong klase ng usapan. Gayunpaman, sa larangan ng trabaho, malawak ang kanyang pasensya at handang maglaan ng oras upang makamit ang tagumpay at pag-asenso sa buhay. Hindi siya basta nagtitiwala sa mga bagong kakilala at mas pinipili niyang pag-aralan ang ugali ng isang tao bago ito bigyan ng tiwala. Mayroon siyang matibay na loob at maselang paninindigan, ngunit sa larangan ng pagmamahalan, lumalabas ang kanyang malambing at maalagaing puso. Sa kabila ng kanyang katapangan, siya ay may pusong tapat at marunong magpahalaga sa mga tunay na nagmamahal sa kanya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay isang taong likas na masipag at matyaga sa kanyang gawain. Bago siya magsimula sa isang bagay, tinitiyak niyang may malinaw siyang plano upang maging maayos at organisado ang lahat. Inuuna niya ang mga mahahalagang gawain at hindi nagpapabaya sa kanyang mga responsibilidad. May matatag siyang paninindigan at hindi natatakot ipaglaban ang kanyang katwiran. Isa rin siyang mapagmahal na anak at handang tumulong sa kanyang pamilya sa abot ng kanyang makakaya. Hindi siya basta-basta nagtitiwala sa sinasabi ng iba, lalo na kung hindi pa niya lubos na kilala ang taong kausap niya. Para sa kanya, kapag may sinabi o ipinangako, kailangang tuparin ito. Sa usaping pag-ibig, hindi siya seloso at puno ng tiwala sa kanyang minamahal. Ngunit pagdating sa usapang chismis at kayabangan, hindi siya mahilig makisali. Masinop din siya sa pera at hindi basta-basta gumagastos kung hindi kinakailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay isang taong may matalas na pag-iisip at madalas ay mas gustong magtrabaho ng mag-isa. Mas pinahahalagahan niya ang sariling kakayahan at hindi mahilig umasa sa iba. May matibay siyang paninindigan at hindi natitinag ng anumang uri ng panunuhol. Naniniwala siyang ang perang galing sa pandaraya ay nagdadala lamang ng kamalasan.
Matuwid siyang magtrabaho at iniingatan ang kanyang reputasyon upang hindi mawalan ng hanap buhay. Pagdating sa pera, hindi siya mahilig mangutang, at kung may nararamdaman siyang manghihiram sa kanya, agad niyang iniiwasan ang usapan. Marunong siyang dumiskarte upang hindi kapusin sa pangangailangan at mas gusto niyang magkaroon ng seguridad sa buhay kaysa umasa sa ibang tao. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ay isang taong mapanuri sa trabaho at hindi mahilig sa mga nagpapabaya. Para sa kanya, ang pagiging maingat sa bawat galaw ay mahalaga upang maiwasan ang pagkakamali. Lagi niyang ginagamit ang kanyang katalinuhan upang tiyaking maayos ang kanyang mga ginagawa. Sa trabaho, siya ay masipag at hindi madaling mapagod, at kung may kailangang ayusin, hindi siya magdadalawang isip na maglaan ng oras upang mapabuti ito. Sa tahanan, may mahabang pasensya siya, lalo na sa pamilya, dahil naniniwala siyang ang isang maayos na pakikitungo ay nagdadala ng positibong enerhiya sa kanilang pamumuhay. Hindi rin siya mahilig makisuyo sa iba kung alam niyang wala naman itong maibabalik na kabutihan. Mas gusto niyang kumilos ng mag-isa at hindi umasa sa iba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ay isang taong maingat sa kanyang mga kilos, lalo na sa trabaho. Ayaw niyang magkaroon ng anumang gulo, kaya pinag-iisipan niyang mabuti ang kanyang mga sinasabi upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Para sa kanya, ang isang matahimik at maayos na araw ay mas mahalaga kaysa sa pagsali sa mga hindi kinakailangang argumento. Sa trabaho, may isang salita siya. Kapag nangako siyang gagawin ang isang bagay, tinitiyak niyang matutupad niya ito. Sa usaping pera, ayaw niya ng pandaraya dahil naniniwala siyang may balik na karma ang anumang panloloko. Isa rin siyang maalaga at mapagmahal na miyembro ng pamilya, kaya lagi niyang pinakikinggan ang kanilang payo upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa larangan ng pag-ibig, malambing siya at marunong magpahalaga sa kanyang minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ay isang taong maingat sa pera at hindi mahilig magpautang, dahil ayaw niyang magkaroon ng alitan o kaaway. Kilala siya sa kanyang pagiging istrikto pagdating sa kaayusan, gusto niya na laging maayos at nasa tamang lugar ang lahat ng kanyang ginagawa. Bago siya magsalita, pinag-iisipan niyang mabuti upang hindi makasakit ng damdamin ng iba. Sa trabaho, masinop siya at tinitiyak niyang ang bawat hakbang ay makatutulong sa kanyang pag-asenso. May paninindigan siya at ipinaglalaban ang kanyang katwiran kung alam niyang siya ay nasa tama. Sa tahanan, maalaga siya, lalo na sa kanyang pamilya. Binibigyang pansin niya ang kanilang pangangailangan, lalo na sa pagkain at kalusugan. Praktikal din siya pagdating sa pera, hindi siya basta-basta gumagastos at laging iniisip ang kinabukasan bago gumawa ng desisyon. Sa gabi, mas pinipili niyang magpahinga upang mabigyan ng sapat na lakas ang kanyang katawan at isipan para sa susunod na araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay likas na may mahabang pasensya at disiplinado sa pananalita. Kapag nangako, tinitiyak nitong matutupad upang hindi mapahiya. Ngunit may kakayahang ipaglaban ang sarili kapag kinakailangan. Sa pera, hindi basta nagtitiwala at mas pinipili ang mag-ingat. Sa trabaho, hindi ito mahilig sa palugit at palusot, dahil mas pinahahalagahan ang disiplina. Ang inspirasyon nito sa buhay ay ang pamilya at minamahal, kaya't masipag at determinado sa paghahanap buhay. Sa pag-ibig, likas itong malambing at mapagmahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay tahimik at mas gustong magtrabaho ng mag-isa upang maiwasan ang gulo. Sa pera, maingat at hindi basta nagpapautang upang hindi magkaroon ng alitan. Masaya at kontento basta't may trabaho, dahil alam nitong ito ang susi sa maayos na buhay. Kapag may sinabi, ginagawa ito upang mapanatili ang kredibilidad. Hindi ito seloso at may tiwala sa minamahal. May malasakit sa pamilya at laging handang tumulong. Matipid sa paggastos upang masigurong may maiiwang reserba sa panahon ng pangangailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay masipag at determinado. Hindi ito mahilig sa pagpapaliban ng trabaho dahil alam nitong ang katamaran ay magdadala ng problema. Ang takot nito ay ang mawala ng trabaho dahil alam nitong mahihirapan ang pamilya. Masipag at hindi madaling magtiwala sa iba, lalo na sa usaping pera. Mas gusto nitong magsikap at mag-ipon upang mapabuti ang kinabukasan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay masinop sa trabaho at inuuna ito bago ang pakikisalamuha. May mapanuring mata upang maiwasan ang problema. Hindi ito mahilig sa abala at ayaw ng biglaang aberya na maaaring makaapekto sa kabuhayan. Mapag-alaga sa pamilya at disiplinado sa lahat ng ginagawa. Hindi ito pumapayag sa suhulan at iwas sa anumang bagay na maaaring maging sanhi ng pagkawala ng trabaho. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay mapanuri at maingat sa mga galaw nito upang maiwasan ang biglaang problema. May mahigpit na disiplina at ayaw ng mayabang na usapan. Hindi ito madaling magtiwala sa iba, lalo na sa bagong kakilala. Sa pera, hangga't maaari, hindi ito nagpapautang. Sa pamilya, laging inaalagaan ang kalusugan at sinisigurong may sapat na pagkain. Praktikal at matipid sa hindi mahahalagang bagay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay masipag at determinado upang magkaroon ng maayos na kinabukasan. Masinop sa trabaho at hindi basta-basta nagbibigay ng salita kung hindi ito sigurado. Hindi ito mahilig sa mayayabang na usapan upang maiwasan ang gulo. Mas gusto nitong gumalaw ng tahimik at hindi nagmamadali sa paggawa ng desisyon. Kapag nangako, tinitiyak nitong matutupad ito. May tiwala sa minamahal at hindi madaling magselos. Sa larangan ng pag-ibig, likas itong malambing at mapagmahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.